Mukhang bogus daw ang mga ipinasang resibo ng opisina ni Vice President Sara Duterte tungkol sa confidential funds. Mali-mali kasi ang mga impormasyong nakalagay sa resibo, kaya mukhang binulsa lang daw ng bise ang pondo. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
The First District of Zambales.
Sa pagpapatuloy ng pagdinig ng komite sa Kamara kung paanong ginastos ng Office of the Vice President at Department of Education ang mahigit six hundred twelve million pesos na confidential funds sa pamumuno ni V P Sara Duterte, napuna ang tila mga bogus na resibong ipinasa ng opisina ni V P Sara sa Commission on Audit.
Na na-release and cash in ang twenty and twenty twenty-three O V P.
Partikular ang mga acknowledgement receipt na may petsang twenty twenty-three kahit ginamit ang mga ito para ipaliwanag ang confi funds noong twenty twenty-two. Depensa ng O V P, nagkamali lang sila ng pagsusulat.
They said they have inadver- inadvertently contained clerical or typo- typographical errors indicating twenty twenty-three instead of twenty twenty-two.
Pero hindi yan bumenta sa mga kongresista, lalo't isang daan at limamput walong resibo ang mali ang inilagay na taon na nagkakahalaga ng halos twenty-four million pesos.
That uh, these persons invited, we have no answer. This was a mistake that was committed after the fact. They were rushing to comply with the yung mga butas po na lahat ng C O A. So it could also be na these are A Rs belatedly prepared.
May mga resibo ring may petsang November twenty twenty-two kahit December twenty twenty-two lang nag-issue ng tseke para sa confidential funds ng O V P. Meron ding mga resibong walang pirma, walang petsa at tila pare-pareho lang ang lumagda na kamukha ng pirma ng isang Assistant Chief of Staff ni V P Sara na si Lemuel Ortonio. Hindi tuloy naiwasang magduda ng ilang kongresista.
Dalawang bagay lang ang nangyari. Di ba? Kasi either ibinulsa nung ni V P o ni S T O o ginamit sa ibang bagay.
Hindi kapani-paniwala, haka-haka o gawa-gawa lamang ang mga proyekto at programang pinaglaanan at ginastusan ng confidential funds. Kumbaga, bogus.
Lumabas din sa pagdinig na maging ang Chief Accountant ng DepEd na si Runa Catalan nakatanggap ng siyam na sobreng may lamang cash na tig twenty-five thousand pesos kada sobre.
Yes, who requested you?
Mula raw ito noong February hanggang September twenty twenty-three, galing umano sa opisina ni Nooy DepEd Secretary Sara Duterte.
I was made to understand by uh, ASEC Shaina, it, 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 it is an allowance from the secretary.
Saan po nanggaling na, na pondo ang source of fund nung allowance na binigay sa inyo?
I didn't have the, uh, the courage to ask.
Hindi naman yan makumpirma dahil no-show sa pagdinig si V P Sara maging ang pitong opisyal ng O V P na pinatatawag ng komite. Muling nag-issue ng subpoena para humarap sila. Nagbabala rin ng mga kongresista na mag-i-issue ng contempt order sakaling hindi pa rin dumalo sa susunod na pagdinig. Kinumpirma naman sa pagdinig ni Attorney Michael Poa na nagbitiw na siya bilang spokesperson ng bise. Hanggang Disyembre pa dapat ang kanyang kontrata pero pumayag daw ang bise. Natapusin na ito. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.